Oh, ayan, GoPro. Sana all naka GoPro.
Ayan mga idol, magano tayo. Mag-vitamin C tayo, magdagat tayo ngayon. Vitamin C, ayan. Tamang-tama yung sikat ng araw. Hindi gaano maano pa, pag gaano masakit sa balat.
So guys, nandito na kami sa ano? Sa beach.
Sa beach.
Ayan, oh.
Beach, pa beach mo talagang beach.
Oh, talang beach yung mga tao na yan.
<laughs> Madinig yung mga beach eh, sabi niya hindi beach eh, kundi beach.
Beach talaga yan.
<laughs>
Tayo lang hindi, tayo ang ano, beauty, sila ang best. Ito, karating lang namin. Mainit na sikat ng araw. Oh. Oo nga, late na tayo eh.
Tama lang yan. Bilad nga tayo hanggang alas 9.
Hindi naman maputi yung buhangin, hindi rin maitim, ano lang siya. Parang cream.
Sakto lang. Cream? May cream ba na ano? Hindi naman cream ito.
Ayan, ano ba to?
Pero ang kagandahan ng buhangin dito, pinong-pino. No? Yung sa atin, yung buhangin sa atin medyo malalaki ng konti kaysa dyan yung buto niya.
Oh. Nanguha yata ng halaan sila.
Bahala.
Wala man lang tayong dalang ano?
Hirap maglakad dito.
Sapin?
Meron?
Ano ka?
Nagdala ako. Hirap nga maglakad. <laughs>
Hindi, minsan may ano, may
Ayan mga idol, oh. So medyo matagal-tagal bago kami nakapagdagat uli. May mga naglalaro dyan, oh. Football. Meron kami nakitang trabaho kanina na ano, dala yung bisikleta nila. Pero di ko alam kung saan sila pumisto. Doon kami sa may bandang dulo siguro kasi hindi gaano crowded doon. Dito kasi sa may side na to maraming tao. Kaya punta kami doon sa medyo hindi ganun ka ano, hindi ganun kadami yung tao. Ay, hirap maglakad sa buhangin talaga. Talagang lumulubog yung ano, yung paa. Kaya may ano dito, oh. Gamit ng ano, gamit ng ano yan, ng mga lifeguard.
Ah, tabi ka tayo dito sa may tubig. Medyo matigas ang buhangin dito sa may ano, sa may tubig mismo. Ayan. Dito medyo matigas. Yan. Maganda rin dito kasi ano, gaya nito oras na ito mga 6:30 pa lang ng ano, medyo ano, madali kang hingalin, madali ka ring pagpawisan. So, dito na daw kami.
Eh, apat na tao lang tayo.
Yan yung ano, patsapin.
Nandito na to. Pahawak.
Lagyan mo yung carpet.
Red carpet. Lagyan mo yung red carpet ah.
May dala kaming ano, plastic lang. Ayan.
Taas kaya natin konti, mamaya nag-high tide.
Sunblock?
Eh, suot ko, sunblock na to eh. Kailangan pa ba ng sunblock?
Ah, kala ko kailangan mo pa ng sunblock eh.
Yung suot ko, sunblock na to.
Sunblock pa nalaman.
Yan na yan, suot ko. Kailangan pa ng sunblock, sunblock.
Maluwag na tayo yung short. Nalalaglag yan.
Pawis na kaagad. Yun lang nilakad natin galing doon. Pawis na.
Uy, shoot ng dalawa. Nagyayakap na, nangihimas na.
Sana all.
Sana all.
Picture na kayo habang di pa nakaligo.
Kaya nga, dapat nga may plastic yung ano, yung cellphone ba, yung kagaya kahapon dala ko.
Naligo rin ka kahapon?
Eh, plastic naman sinabi ko, hindi naman sinabi kong ligo.
Tatanong ka. Uy, ba't may gisgi dito? Delikado yan oh. Dito.
Oh, yun, oh. Naghubad na, oh.
Kumana sa ilalim. Buhangin.
Ano nga ba, picture mo nga ako ng isa. Ang cellphone mo sana, maganda-ganda, no?
Mas maganda yung cellphone mo.
O ano,
Mas maganda yan, ah.
Oh, yan.
mag-picture-picture tayo, maligo.
Yung picture lang kailangan mo dyan kay Gio ang pinakamaganda.
Ah, Jem, picture mo nga ako ng isang malupit na picture.
Sige na, picture mo ako dyan. Ay, dito na, sige. Sa akin na, para wala nang lipatan.
Ayan na.
Sige.
Ayan o. Ay, isa. Malayo naman masyado.
Yung kuha lang.
Dua.
Ikaw.
Oh.
Oh, mga
Dito para under the sun.
Ayos yan.
Patayo, pahiga.
Under the sun.
pareho.
Against the light na.
Yun. Si Cardong Dalisay.
Yun. Dapat doon sa maraming tao pala.
Yan, mas malapad. Yan.
Dapat doon ka banda.
Oh,
Kaya nga, doon ako nag ano. Ay, yung shadow nyo, yung shadow. <laughs> Oh, yeah. Oh.
Okay lang yan, ayaw na. Eh, nasa dagat tayo,
May shadow, masyado na siya.
sige.
Up, up.
may tao talaga.
Yan, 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 yan.
Kita yung anino ko.
Kita yung anino eh.
Sige lang.
Kita yung anino na nagpipicture.
Okay na yan.
Okay lang yan.
Oh, dito, ito. Isa, dua.
Yung iba nga, walang anino. Delikado yun.
Ay, mahirap yun.
Kumain muna kayo.
Almusal muna kayo.
Against the light yan. <laughs> Kaya dito.
Kitang-kita ang 8380, oh.
Pero hindi ganun ka-crowd. Bakit maaga pa? Mamaya siguro punong-puno na yan mga after 1 hour. Pero may dito sa dulo, konti lang ang tao dito. Ayan. Doon ang medyo marami sa may bukana. So yan mga idol. Ligo na muna. Kaya mga boss, oh, bibihis na sila oh. Naka isang oras na kami dito sa ano, sa dagat. Isang oras lang babad, medyo maano na yung ano, masakit na sa balat yung sikat ng araw. Uwi na kami. Nakabihis na si Chris. Si Buddy, bumaba pa pala si Buddy. Nandun. So yan, bihis na at nang makauwi na. Yan mga boss, pauwi na kami. Lakad na kami pauwi. Bali, mahigit isang oras kami dito. Medyo maano na, masakit na sa balat yung sikat ng araw kaya uwi na kami. Marami din naligo ngayon. Yan oh. Hanggang doon sa dulo. <clears throat> Yun oh. Kami daan sa may gilid. Eh, medyo matigas ang buhangin dito sa may tubig, malapit sa may tubig. Doon sa ano kasi malambot ang ano, malambot ang buhangin diyan.
Baybay natin itong malapit sa ano, malapit sa tubig. Hanggang doon sa may bakod. Doon sa may bakod, saka kami kakaliwa doon sa may labasan. Taxi kami, taxi na lang kami. Uy. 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 <clears throat> Oh, may nag bihis ng ano, basa din lang din yung pangilalim niya. <laughs> Mga ibang lahi. Pero ano, medyo kaunti lang yung naligo ngayon. Kagaya dati, punong-puno dito. Ngayon, siguro pangalawa na kasi, kahapon kasi holiday na kahapon din. Oo. Medyo konti na yung naligo ngayon. Siguro kahapon yung marami. Kaya lang hindi kami punta kahapon. Nag-ride kami kahapon. <clears throat> Dito sa may side na to, malapit sa may gate, malapit sa may ano, mga family yung nandito. Karamihan family yung nagpepesto dito, yung mga kasamang bata. Mas mababaw sa may area na to. Tapos may mga lifeguard din dito. Bali, hanggang doon sa dulo may 5 lifeguard, kaya safe din dito. Merong nagbabantay. Yan dun sa banda na yun yung gate, no. Tapos yan yung lifeguard na stand nila, oh. Tapos andun yung gate. Parking na dyan, sa side na yan. So, yan mga idol. Nakapag vitamin C tayo ngayong araw na to. So, okay na kahit pa paano nakapagdagat. Matagal na panahon na hindi nakapagdagat. Siguro may halos mag-isang taon yata bago kami nakapagdagat uli. Oh, yung iba parating pa lang. Meron parang mga ligo, medyo tanghali na. So kami ano na, uwi na kami. Merong ano, yung iba mga nagbisikleta lang. May mga bike dito sa may labas. Tinatali lang nila dyan sa may labasan.
Yan o. Tayo lang nila dyan. Tapos parking area na dito sa side na to. Boss, kalsada na dyan sa may labas. May una-una ng konti, kalsada na dyan. Mainit yung ano. Mainit yung buhangin. Magtsinilas na ako. Yan, so thank you sa pagsama sa pagligo natin ngayon. So mga idol, good morning and enjoy the holidays. Ingat. Huh.